Mangangahoy ako guys, no. Mag eleven na, maulan guys, oh. Ayan, maulan. Mangahoy ako guys. Kinaubusan na kami ng kahoy. Kaya mangahoy ako. Doon ako mangangahoy sa ano guys. Doon sa pinsan ko, ibabaw. Ilang ulan-ulan na dito guys. Ayan. Napakaulan. Ayan guys. Ang ganda ng view doon sa baba guys, oh. Oh. Evacuation center. Ayan. Nandun sa amin banda. Ayan, maulan siya guys. May ano ng motor guys, oh. Doon guys, maganda ang view, oh. Oh. Maganda ang view doon. Kaya maulan nga guys, ayan. Ayan. Mga dalawang balikan ako ngayon guys, para makarami-rami ako ng kahoy.
Maulap na kalangitan. Ayan guys. Napakaulap. Maulap siya. Ayun. Mga bundok. Ayan doon. Oh. Yung dagat guys, doon. Parang hindi na dagat. Ayan. Layo pa doon tayo mga ngahoy. Oh. Ayan, putik. Putik matubig. Ayan ang alaga ko guys, una-una. Jaguar. Agoy. Ayan, masukal dito guys. Ayan. Masukal dyan. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Dinaanan natin. Ayan. Ayan. So yun guys, no? Pabalik mamaya guys kay medyo lumakas, mabasa yung cellphone natin. No? Pero wala si Agaw. Yung pinsan ko wala. Ewan ko kung saan kaya si Agaw. Ayan guys, may ilog guys. So, ayan, may ilog. Magandang, ayan guys, so, ilog. Ayan. Lakas ng ulan guys. Ayan. Ayan, oh. Lakas ng ulan. Ito yung mga kahoy, kahoy guys. Ayan, oh. Wala pa naman si Agaw.
Ayan. Parang wala na. Mga gabok. Go! Ayan guys. Wala nang kuan guys. Halos ubos na. Ayan. Halos ubos na siya guys. Wala nang kahoy. Nakaputol na siya lahat. Ayan, nasubukan ko yun oh. Maliit. Ito. Baluktot. Ayun din. Ayun. Subukan ko yung guys oh. Sana makaya. Ayun, ito. Ito guys. Agay. Matigas yan ba? Ayun, malalaki. Ito lang try ko. Ito. Sana okay lang. Ito na mahaba. Try ko to guys. So start muna ako guys ha. So yun guys no. Naputol na natin guys. Ayan. Yan ang ginamit natin lagari. Putol na siya guys. Dalawang putol. Doon. Ha! Grabe ang tigas guys. Nakakahingal. Mababasa tong cellphone ko ngayon. Walang tigil ang ulan guys.
<coughs> Grabe, <coughs> grabe guys. Ayan. Ayan ang kahoy ko paggatong. <coughs> Guys, matangkad siya. Ayan. Yan panggatong ko guys. Ah, dalawang balik na ako. Tama-tama din siya talaga kalaki guys. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ganun din yung isa. Medyo baluktot pero ganun din ang tangkad. Ha, mapangkit na rin guys. Kasi yung doon banda, yung doon banda palusong yun. Pero pagpapunta dito, paahon. Yung doon naman paahon. Pag ano, palusong, papunta dito. Pero yung doon, paahon yun doon lahat. Yung doon oh. Sa likod ng mga niyugan yan. Grabe. Ayan guys. Iniwanan na yata ako sa alaga ko. Dito guys, napakaganda tayuan ng bahay. Patag. Unang-una, napakatahimik. Ayan. Yung alaga natin, oh. Ba. War. War. War dog. Ba. Uwi ka na. Ikaw una na. Ha. Uwi, uwi na siya guys. Nahulog siya sa yung tulay-tulay. Nalaglag siya sa may tubig. Ayan, ganda dito guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Napakaganda. Ganda ng palibot dito guys. Ang sarap tirahan dito guys. Bale ito guys, ano to siya? Yung government farm to siya. Dati maraming baka dito sa kalabaw, tupa, kambing. Ngayon wala, nilipat nila doon sa ano, yung pinaka, yung may makikita na bukid. May isa pang bukid doon na pakalayo. Yun doon din nila. So yun guys, no. Mamaya ulit guys. Ha. Ihatid ko naman to doon guys. Doon. Tapos balikan naman tong isa. Dali, ano, hindi ko diretso sa bahay to. Balik-balik ako. So yun guys, no. Balik mamaya. Binalikan natin to guys. Yung kahoy natin. Ayan. Panggatong natin. Yung isa guys, nandun na sa baba. Doon, oh, nilagay ko na doon. Grabe. Sobrang ano. Kasi palusong yan guys eh. Yun, oh. Yung ano ng aso ko. Diyan. Palusong yan, papunta doon. Nakakahingal talaga guys, sa totoo lang. Kita yung mga bundok doon guys, yung dagat. Ayan. Grabe, sobrang nakakapagod.
Jaguar. Okay guys, mamaya ulit. Ayun guys, no, kuha natin ang kahoy natin. So yun guys, no, ang aking kahoy. Ayun, ginulong ko sa baba. Pinagulong ko sa baba guys. Doon ko naman bubuhatin yun. Ayun guys. Ayun o, kita nyo. Ayan o. Pinagulong ko. Ayan guys. Makulimlim pa rin ang kapaligiran. So, sobrang kulimlim. Yung mga alaga ay na ano lang. Umaambon guys. So iniwanan ako sa alaga ko. Umuwi na. So layo ang pinuntahan natin. Ah, Jaguar. Jaguar.
So yun na guys, maraming salamat sa inyo lahat guys. Nangunguha lang ako ng panggatong kasi wala na talagang panggatong. So yun yung dalawa na yun. Kakapagod guys, sobra. Ilang balik na ko. Yan, dalawang balik naman, diretso bahay, balik naman na isa. So thank you so much sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you. Sa lahat ng pumupunta sa aking uh, channel, no, sinusuklian ko agad para ano, patas. Maraming salamat talaga sa inyong lahat.